Ayan, good morning mga idol, mga taga-subaybay ni Kuya Dan. Ngayon po ay papakita ko sa inyo ang lumang estilo ng paggagata ng gulay. So kahit tayo nandito sa Metro Manila, meron pa rin po tayong mga kayuran ng niyog. Dahil Bicolano po si Kuya Dan, mahilig sa gata. Ayan, nagkukudkod po tayo ng niyog. Ito po ay dalawang pirasong niyog. Natapos na natin tong una. So, ito naman ngayon yung pangalawa. Okay, so tingnan po ninyo kung paano natin mapoproduce ang gagatain natin. Ayan po yung tinatawag na sapal. Kung saan dyan po natin, pipigain po natin yan. So ituloy po natin ang pagkukudkod. Kuya Dan, ayan. Kudkod, kudkod. Habang meron tayong makuhang pipigain. Alright. Ayan. Dito rin po sa pagkukudkod, mga idol, malalaman na rin at matitesting dito ang iyong tiyaga. Para ka rin lang nag-YouTube. Kailangan may tiyaga para makakuha ka ng mapipiga mula sa sapal ng niyog. Ito po ay pipigain pa natin. Ang totoong sapal nito, yung napiga na rito. Okay, so ngayon, nasa proseso tayong pagkukudkod. Ala, Idol Dan, kudkod. Kudkod. Ayan, kudkod. <laughs> Diba? Ang sarap ng buhay. Lalo sa probinsya, kadalasan ganito pa po ang kanilang ginagawa para po sila ay makapaggata ng kung anong gulay man ang kanilang gustong gataan. Dito sa Maynila, pwede naman po itong dalhin sa nagbibenta ng niyog. Ipapakayod mo. Marahil nagtataka po kayo, bakit may niyog pang buo si Kuya Dan? Dala pa ito galing Bicol. Kaya minabuti natin, nanghiram tayo ng kayuran. Ito, kasi wala naman ako talagang kayuran dito sa bahay. Dito sa kapitbahayan namin, meron pa rin naman kayuran na mano-mano. Ito po yan, oh. Okay? Larga! Kayod! Kayod! <laughs> Ganon talaga ang buhay.
Buhay mahirap. Kailangan kumayod ng kumayod. Upang mayroon maihapag sa kainan. Oh. Pagsubok din po ito sa inyong tiyaga. Kasi matyaga rin kailangan, tiyagaan nyo itong maubos. Tingnan nyo ang itsura, oh. O, di ba? Parang napapanot na buhok ni Kuya Dan. Iba-iba ang tubo. May makapal, may manipis na. Pero kailangan yan ay ubusin natin. Maging malinis siya, pare-pareho yung kayod para lahat ay makuha natin ang laman ng bao. Tawag po pala rito ay bao. Ayan. <clears throat> Sa mga nanonood po sa atin ng mga taga-probinsya, alam ko naman na naranasan ninyo po itong pagkakayod. Kudkod, kudkod. Sa kudkuran. Bawal lang huwag kayong kukudkod sa hindi nyo kayuran. Bawal yan. Okay. Nakikita nyo naman mga idol kung paano si Kuya Dan magkayod. Ayan, uupuan mo ang kayuran. Sabay mong kakayurin ang baong ng niyog. Ayan. Lapit na. Lapit nang maubos ang laman ng bao. Ito po ay pang isa't kalahati na. Okay. Alright. Ang tunog, maririnig mo talagang kudkod, kudkod ang tunog. Marinig niyo yan. Alright. Kukunti na lang. Diba, exercise, para ka rin din lang nagmamasahe. Ayan. Alright. Okay, so binabahagi lang po natin o dinidemonstrate lang kung paano ang proseso ng paggagata <clears throat> ng gulay. So, parang ano pa ito, makaluma pang sistema. Magkukudkod muna tayo ng niyog. So, ayan, tingnan mo, oh, ubos na.
Pang-isa't kalahati na yan. So, tingnan natin itong isa pang nahuhuli. Kung <clears throat> ito na lang siya. Ito, oh. Yan, di ba? Ang ganda niya, oh. Yan ang hiwaga ng Cocos nucifera. Ang scientific name ng coconut o niyog. Lubi sa mga <laughs> Bisaya, anlubi. Ang niyog, the coconut nut is a giant nut. If you eat too much, you got to very fat. Sabi ng mga novelty singer natin. Kaya huwag kayo masyadong kakain itong yung katamtaman lang dahil healthy naman po ang katas nito. Okay? So ito na po. Kayurin natin ang last o kalahati ng pangalawang niyog, coconut nut. Dito alam mo mga idol, sa pagsisimula pa lang parang kailangan at timing kasi parang nakakailang pa yung sisimulan mo pa lang siyang kayurin. Pero pag mga nasa kalagitnaan na, all right na all right na. So tingnan po ninyo. Oh. Sa tunog, magaralgal. Ayan. Oh, di ba? Naririnig nyo ba ang tunog na yan? Tunog, kinudkod. Ang dami na niya, oh. Oh. Ayan. Sa susunod na live ko, papahulaan ko ano ang ginataan na gulay ni Kuya Dan. Doon po sa kanyang binahaging premiere. Di ko ngayon sasabihin. But definitely, sa pagla-live ko sa susunod na araw, ay meron pa akong iuulam. Gulay gata. Ilalagay lang po natin sa freezer para po ay may matira. Ayan. Ano ang ginataang gulay ni Kuya Dan? Sigurado pong itong gulay na to, isa sa pinakamasustansyang gulay. Kaya kayo mga idol, kumain ng gulay para humaba ang inyong mga buhay. Alright, kayod.
Kayod pa more, mga idol. Okay, mega love shoutout nga pala muna sa ating mga member super chatter dyan. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking live last night. Ayan, mega love shoutout po, Ma'am Bless Mac Mix Vlog. Actually po, nanonood ako ng live mo ngayon umaga. Ayan. Yan, mega love shoutout din po sa aking super chatter last night, si Kadoray ng Sweden. Ma'am Kadoray, mega love shoutout po. And of course, sa ating mga members, Ronnie Mix Vlog, shout out. Wandering Bicolana, mega love shout out ng Canada. Of course, mega love shout out din kay Jerome Coelho, Joe Agapitos, Budots Queen 55, Ma'am Odessa Mix Vlog, shout out. Alright. At yung hindi pa natin mababanggit na ating mga member, of course, medyo pagod na si Kuya Dan, hindi na kayo mababanggit lahat. Ayan. Miss Kisang Pinay, mega love shout out, syempre. Salamat sa pag-support ng walang katakot-takot. Reyna Smith Vlog ng Hong Kong, shout out. Rosas Mix Vlog, shout out. Rosas Mix Vlog ba yon? Alright. <laughs> Okay. So, shout out ko na lang po kayo sa aking live. Medyo humihingal na po si Kuya Dan. Kakakayod. Lola in Kids Mix ng Hong Kong, shout out. Ayan, Jebasen ng Singapore, Ma'am Celsa Tao, shout out. JP Shortstail ng Pilipinas, tinulugan mo ang premiere mo kagabi. Ayan. Todo na natin ang pagkayod. Tingnan natin kung matatapos hanggang sa makabuo tayo ng isang standard time pang premiere mula sa pagkakayod ni Kuya Dan. O, tingnan mo yung tsura. <laughs> Parang napapanot na buhok. Alright. So, dito naman sa gilid natin na kakayurin para maging pantay na po ang pagkakakadkad. Alright, so gilid naman. Para lang yan ulo, mga idol, na unang napapanot sa gitna. Alright. Todo, DannTV Vlog. Exercise na rin yan.
Anyway, time check pala tayo. Nagsimula pa tayong kumayod ay 10:30. Alright. So, tingnan natin kung 15 minutes matapos natin tong pangalawang buong niyog. Alright. So, mega love shoutout kay Ma'am Life Reality ng United States. Crafty, magandang umaga o ngayon sa inyo dyan. Kay Ma'am, ano to? Kay Ma'am Eden. Ayan. At syempre, kay Ma'am Lentek ng Switzerland, ay, Switzerland, Netherlands, I mean. Ma'am Lintek, mega love shoutout po. Hindi na ako nakakadalaw sa live nyo. Alright, malapit na pong matapos ang ating kinukudkod para po tayo maggata ng gulay ng pampasigla ng buhay. And mega love shout out din. Minsan nang dumalaw natin si Nikki CN ng Camarines Norte. Alright. Boyet M Channel, salamat sa walang sawang pagsusuporta sa ating pong mga activities. Alright. Okay, doon po sa ating mga taga-suporta at member na hindi po nabanggit ni Kuya Dan. Special mention po natin, nagbabad sa atin kagabi, si Sir Manny Villar ng Kingdom of Saudi Arabia. Magandang araw po dyan, Sir Manny Villar. Kayod pa more. Okay po, sa tapos na. Hanggang dito muna ang ating pagbabahagi. Sa susunod po ay huhulaan ninyo ano ba ang gagataan ngayong araw ni Kuya Dan, ngayon pong September 24. Alright, so mula po dito sa Barangay Moonwalk, lungsod ng Parañaque, Kuya DannTV nagkakayod ng niyog. Malapit na po ito. Mega love shout out. Signing off. Alright.